Ako po si Roland Fuentes ng Comembo, Makati City. My age is 55 years old. Bilang isang security guard sa isang government agency, nagsisave ako talaga sa BanKO. Para pag sa retirement ko, at least meron akong makukuha, di ba? Sa retirement ko. Malapit na rin sa retirement, TBC phone shop. 2 years na eh, nakalipas eh, dito sa nag-open up. Sa pang-araw-araw, kahit papaano, imbis magpapaload ka sa iba, doon na lang ako kumukuha ng panload sa bank. Convenience sa akin kasi hindi na ako punta sa malayo. Sa sarili ko lang, di ba? At least eh, pag nagpa-load ako, may rebate naman ako kuha eh. Mga kaibigan, pag may kailangan silang magpa-load na emergency, binibigyan ko, nilaload. Eh, natuwa ako kasi, di ba, hindi ko inaasahan na sa dami-dami ng mga tao eh, napasama ako sa swerte. Ang napili ko, appliances showcase pa, entertainment, di ba, yung may TV ka, may home theater ka, tapos yung sa ref, kailangan mo i-stock yung pagkain mo pang araw-araw, lutuin mo, may gas stove na, may washing machine. O necessity talaga. So, in-encourage ko lahat ng mga tao na mag-open ng account sa BPI BanKO, makakatulong sa inyo yun, pag-iipon. Tapos, yun, pag nagpapaload kayo, malaking tulong din sa inyo. Imbes na pumunta kayo sa malayo para magpa-load, 10 oras sa 10 oras, andyan na kagad sa'yo, hindi na kailangan maghanap pa ng store para magpa-load.